So silipin lang natin. Hi guys, what's up again? So welcome to my YouTube channel. Ayan, so andito na naman ako, panibagong video. Ito yung kinaunahang exploration ko dito sa may uh, cemetery, no? So siyempre wala akong kasama, no? Ako lang talaga mag-isa. So ito yung kaunahan kong exploration dito sa, sa loob ng cemetery. So may pupunta lang ako dito at titingin lang ako dito kung mayroon akong mararamdaman na kakaiba or may makita na mga, mga napapabayaan ng mga nicho dito. So makikita natin dito dahil lilibutin natin to ang buong sementeryo na to. So ito yung medyo malaking sementeryo dito, pero halos naman naman naka, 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 nakahanay na dito is ano siya. So maayos naman siya, kaya tara let's, so samahan niyo ako mag-explore dito, maglibot dito sa loob ng sementeryo. And let's go! So napapansin nyo naman yung mga nakatira dito o yung mga nakalibing na dito is maayos yung mga kanilang mga nakali na kanilang himlayan, di ba? At merong mga ibang mga ano, may mga ibang nakalibingan pero hindi siya masyadong malinis, hindi rin siya masyadong maayos. So kagaya nito, so ang dami-dami ng ano, ang daming mga basura, no? So ito din, no? So may dumalaw kaya dito nung ano, undas? Parang walang yatang dumalaw dito ng undas dito. Kasi tignan mo naman, may ano pa, may talahib pa, no? So hindi siguro nadalawan to ng undas. Kaya kung napapansin niyo mga ka, mga kaibigan ko dyan, so mga bro, so ito yung mga, mga napapabayaan ng mga area. So kagaya lang naman ng to, kagaya lang naman ng mga to. So yan, so isa pong himlayan din yan, no? So dalawang kabaong na nandito yata, dalawang area natin to. Pero wala din ang laman, no? So parang hindi rin siya nadalaw ng ano, mga kamag-anak niya. So medyo kinakabahan ako kasi first time ko mag-explore. Meron na rin mga kakaibang mga, mga medyo malapit dito na mga bahay-bahay na nagpapakubo to. So medyo malaki itong sementeryo na to. Kaya tara, gala muna tayo. So nakita nyo yun, napansin nyo yan. So isa yan sa mga napabayaan dito, no? Hindi ko alam kung nadalaw yan ng undas dito. Kasi may dalawang ano dun eh. Tsaka yun, no? Hindi na natin yung ano na yun, no? So may ano yan, no? May, may nitso. Tsaka yun dun, oh, sa side, oh. So napabayaan, no? So tara, let's, so mag-ikot muna tayo dito sa loob ng sementeryo.
Medyo, medyo kinakabahan ako kasi first time ko mag-explore, mag-explore ng ganito sa buhay ko. Kasi isa to sa mga gusto ko talagang mangyari sa buong buhay ko na mag-explore, no? Mag-explore, mag- mag-exploration, ganyan. So isa yun sa mga gusto ko talaga na gawin sa buhay ko. So marami din dito mga magaganda ng mga ano, magagandang uh, nitso, no? So hala, ba't kaya ang haba-haba ng ano na yan? Ba't kaya ang haba-haba ng ano na yan, oh? Ang haba-haba ng ano na to, ito. Ang haba. Ay, pakilabas ko po. Tabi-tabi po po. Baka may ahas dito. Ah, kaya pala siya mahaba kasi ano, kasi ang dami pala nila. Hmm. So din dito na area na to, meron din ng napapabayaan, no? So medyo may mga kambing din dito sa sementeryo. So may mga nakatira din pala dito, no? May mga medyo malapit lang dito nakatira. So medyo nakakakaba pala yung ganito mag-explore ka. Pero okay lang, para namang nag-i-enjoy din ako. First time talagang mag-ganito sa buong buhay ko. So dito tayo banda. So may napapansin ako, may napapansin ako dito sa side ko. Ano? Kung napapansin yung side na yan, para siyang ano, no? Para siyang libingan din to. Pero bakit maliliit? Ayan, no. Tsaka parang may mga kabaong pa yata. Ayun, may sigarilyo pa dito. No? So ito lang yung napapansin ko, no? Parang hindi ko alam kung libingan din yan or what. Kasi nga, may butas-butas. So kagaya nito, oh, napapabayaan din, oh, di ba? So ang halos naman dito maayos yung ano nila, maayos yung mga katabi nila mga nitso. Pero may mga area talaga na hindi nadadalaw na ng mga kamag-anak niya, no? Kagaya nito, hindi na nadalaw ng kamag-anak niya. No, ayan, oh. So ang, ang, ang kapal na ng damo, hindi man lang yata nalinis to or na nadamuhan na, no? So ayan, so mga kabro, ano, kung napapansin nyo yun nung makita ko, no. So may mga ano talaga kagaya nito. So oh, hindi rin na uh, dalaw siguro to ng mga kamag-anak nila yung undas, no. So ayan. Kaya mag-ikot-ikot muna tayo dito sa buong sementeryo. So mayroon din mga nagbabantay na dito, mayroon din mga ano dito naglilinis. So kagaya nito, oh, so hindi siguro dito nadalaw ng mga kamag-anak niya. Ayan, oh. Ayan, so kung napapansin nyo to mga bro, no. So meron namang nagsisindi ng kandila pero hindi naman nilinis nila din ang nitso, no? Ayan, so pasintabi lang tayo sa mga ano mga kabro, no.
So kagaya niyan mga kabro. So may ano din dyan oh. Pero parang walang naglilinis. Kasi siguro hindi nadalaw ng mga kamag-anak siguro, no? So marami din pala talaga siguro malayo yung mga kamag-anak nila. Hindi natin alam kung nasa ibang lugar na, ayun. So hindi natin alam kung saan na sila nakatira, di ba? Parang may naririnig ako. Nagsisit-sit. So yun. Yun yung nararamdaman ko mga kabro. Hmm. So medyo sa hindi kalayuan, meron din dito mga dikit-dikit na namang mga nitso dito sa side na to. So ito yung daanan natin. Yung mga area na yan, no? So ha, maghahanap tayo dito ng, hanapin natin dito yung, yung naririnig ko. Parang may naririnig ako. <laughs> Kaya ayun mga kabro. So since ano, nandito na rin naman ako, so sulitin ko na yung pag-i-explore dito sa sementeryo. Wala pa naman ako nakita dito ng ano, yung may mga hukay or hinukay. So ingat lang tayo dito sa paglalakad mga bro, baka mabigla tayo mashoot dito kung may butas, di ba? So may napansin ako dito, may napansin ako dito mga bro. Sulo. Sulo, hindi ko alam kung may butas to. Ayan o. Mm. So, hindi ko alam kung ano yun. May butas na yung nicho niya. Yun o. All in. So, meron ngang hinukay dito oh. Ayan siguro dahil nga natabunan na siguro yung ano niya nitso. Pero siguro pag gabi dito madilim talaga. So hindi ako sure ha, hindi rin ako sure. Baka pag gabi papuntahin niyo ako dito ng gabi, Diyos ko, nakakadelikado. So ito, pasok na nga tayo dito sa isang ano, parang may nagtatambay dito. Oh. So malinis din oh. May napansin ako dito mga kabro. No, hindi ko alam kung ano to. No, hindi ko alam kung ano yung nakatakip dito sa ano, nakatakip dito sa sako. Yung isang nitso, ayan. So silipin lang natin. Ay, ayan o. So tinanggal na. So tinanggal na siguro yung laman nitong kabaong. So baka So, kaya pala siya may ano, may nakatakip na, ayan, may nakatakip na ganyan kasi may naka ano, may naka ano na pala, tinanggal na yung kabaong. Ano dito? Ayan. Ayan mga kabro. So tinanggal na pala. Kaya medyo nakakatakot talaga, no? Lalo kapag tayo lang mag-isa dito. Nakakatakot din na makita yung mga ganong sistema, no? So maglakad muna tayo dito hanggang dito sa kabilang side, mga kabro. Kasi hindi ko alam kung ano pa yung makikita natin dito. Kaya tara, let's.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe.